Ay kakaibang luto sa tofu naman nga ni ho ang halutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan. At samahan niyo ho kaming mamigay ng pang Noche Buena para sa atin ng mga magsasaka.
At
Ay for the go! Grabe, ngayon pa nga nila ang mga kamangyan ay sobrang na-excite na ako kasi may mga aimbitahin tayo mamaya din sa bahay kubo. Mamimigay na rin tayo ng mga simpleng regalo, ganyan. Para kahit papaano ho baga ay makadagdag man lang dun sa kanilang Noche Buena ngayong Pasko.
para
Uy, grabe naman yun. Tapos ho, kapag luto na yun, mapunta na lang ako sa kanila tapos makikikain. Salamat!
ay
Kararating din nga nila ang namin din sa bahay kubo mga kamangyan. Gawa nga ni ho na namili kami.
nan
Nga ni ho mga apamigay sa mga magsasaka din ho sa amin.
tinanong
Kung nga ni rin ho yung mga kasama ko kung gusto nilang kumain ng kanin para nga ni ho mapagluto ng ulam. Ay hindi na raw ho, kahit merienda na laang.
ay nag-isip
Din nga na ako ng merienda na madali-daling lutuin din ni mga kamangyan para syempre makakain din ho kami agad. Ito naman ho, na nakakita kami ng tofu kanina mga kamangyan, kaya kako ay gawin na lang namin yung nagatrending nga ni tofu square.
agad na basta
Basta para siyang mga street food, street food. Wow, street food, street food. Medyo natakam din nga ni ako dun mga kamangyan, tapos naku-curious ako kung ano nga ni ho yung lasa.
gawa ng
Sa tunay ho, di kaya medyo maiba-iba din naman talaga yung lasa niya ang tofu. Para bagang maasim-asim na hindi mo maintindihan.
para
Huy!
pag
May tofu pala sa amin mga kamangyan, madalas inapanglahok yan sa mga adobong kangkong.
nakapagluto
Luto na rin kami ng tofu sisig at talaga namang sobrang sarap.
so ayan
Ayan, bali ginayat-gayat ko nga nila ang pala sa medyo maliliit na square mga kamangyan.
para
Mamaya ay madali-daling kainin. Gawa ng kapag yung isang buo, abay kahirap naman ha. Baka naman mabulunan ng wala sa oras. Aroy ah. So ayan, bali limang piso nga niyo pala yung isang piraso na rin mga kamangyan.
so at abay
forty pieces ho yung aming binili. Ewan ko na lang talaga kung magkulang pare. Ay, makukurot. Bakit naman mangungurot? Dahil nga niyo nagayat na yung mga tofu, kako ay magapainit na ho ako ng mantika din eh.
at ay
Siyempre bago pa ho yung prituhin, siyempre may mga alagay-lagay pa tayo doon para namang din nagtitink ng right. So ayan, bali kinuha ko na nga niyo dyan mga kamangyan.
la
Ari nga niyo yung breadcrumbs ng Good Life. Ari nga niyo yung magandang gamitin dahil nga niyo gawa ari sa quality wheat flour.
life
O siya, may pagayon. At syempre ho, para rin mas crunchy at juicy yung bawat kagat.
on
Ay sana all inakagat. So ayan, naglagay na rin ho pala ako ng itlog diyan mga kamangyan at dadagdagan na lang ho yan kapag nagkulang mamaya.
tap
Tapos ho, din sa harina naglagay lang ako ng pampalasang asin, paminta at saka ho garlic powder. Tapos ayan, minekos-mekos ko ho muna diyan mga kamangyan.
tas
Tapos ayun, pwede na nating isawsaw diyan. Yun yung ating mga tofu.
so
Una dun sa harina, sunod sa itlog, tapos panghuli ho dun sa breadcrumbs ng Good Life.
tap ay
Tinulungan na rin daw pala ako ni Nanay diyan mga kamangyan para raw nga ni ho mabilis matapos. Salamat! At habang nag-intindi nga ni ho kami diyan mga kamangyan dahil nga ni ho may natatapos ng tofu. Nga ni ho din kay Kim ay magsimula na hong magprito.
ko
Gawa ng mainit-init na rin talaga yung mantika. Baka yan ay umasbok na maya-maya. At kapag magaluto din ho pala kayo ng garne mga kamangyan, dapat ho ay wag sobrang lakas ng apoy.
ya
Gawa lang alam nyo na may breadcrumbs yan, masusunog talaga yan agad-agad.
so kailangan
Kailangan ho talaga na medyo mahina-hina yung apoy para ho maluto yung ating tofu.
para at
At grabe, natutuwa nga na ako din ni mga kamangyan, gawa ng na-realize ko.
ko
Nakakatakam mo talaga siya, gawa ng itsura niya para bagang mga chicken nuggets gayon.
nag
Tanong din nga niyo ako sa kanila mga kamangyan kung ano kako yung masarap na sausawan niya.
ay
Alam niyo naman ho, sobrang hilig ng mga yan sa mga suka, ganyan. Meron naman ho din yung suka, toyo, kalamansi, sili.
meron
So pwede silang gumawa Diyan mamaya.
Pero
Magawa din ho ako din ng isa pa para nga ni ho may choice. Wow, may choice. So ayan, bali pinagsama-sama ko nga nila ho din yung mayonnaise, yung liver spread, oyster sauce, at saka kalamansi.
are tapos
Tapos ayan, ahaluin lang ng ahaluin hanggang sa maging ganito yung texture. Wow, texture!
at nung okay na nga niyo mga kamangyan, ay di ayan nga ni ho at kinuha na ni Kuya Bunjing.
Nung unang prito ho namin, parang ano lang, light light, parang naging kulay puti, ganun.
Kaya
Sabi ko ho, ipa golden brown para mas lalong nakakatakam. Hala. Bali na prito na nga niho pala lahat mga kamangyan, kaya ayan nga niho at nilagay ko na yung ginawa kong sauce kanina.
tas
Naglagay na rin na pala ako diyan ng spring onion at sa wakas ay pwede na natin kainin. Ay for the go. So ayan, bali ako na ho pala yung unang tumikim diyan mga kamangyan at talaga naman pasadong pasado. Tapos digaw mga kamangyan, ang balak talaga namin diyan, merienda laang.
Uy! Pero
Sabi ho ng mga ari, nung natikman nila, masarap din daw pang ulam sa kanin.
at ayun
Nga niho, diga naglagay din ako ng sauce dun sa pinakang ibabaw. Sa ibabaw laang naman ho, bali sa ilalim. Wala pa ho yung sauce.
wala
So sa mga ayaw nung may sauce, doon na lang kumuha sa ilalim.
pwedeng tapos
So ang ginawa ng mga yan, diga may sauce na kulay puti.
tapos
Tapos asawsaw naman nila doon sa suka at sobrang sarap daw. Abay, kahit nga ni ho ako, kitang-kita ko sa mga reaksyon nila na talaga namang ganang-ganang kumain. Ari ah.
at
Dahil nga ni ho, nakapagmerienda na kami mga kamangyan, ay ayan nga ni ho, at magaripak na ho kami din eh.
para rin
Ano pala sa mga hindi pa nakakaalam diyan mga kamangyan, diga ho, nanalo tayo doon sa People Choice Award.
so yun
Napanalunan ho natin doon ay agamitin ho natin para kahit papaano ay makapagpasaya ho ngayong Pasko. Sa mga solid kamangyan ho diyan ako, alam na alam ho nila na hilig ko ho talaga yung garning bagay.
ko kahit
Dati pa ho, nung nagkasimula pala ang ho ako.
tapos
So nung hindi pa ako nag-vlog, talagang nasa puso ko na na gusto kong sumama sa mga ganyan, sa mga outreach program. Kaya ho, nakikisama-sama din ako. So ayan, balang inaripak nga ni ho pala namin ngayon mga kamangyan ay para nga ni ho sa mga magsasaka ho din sa amin.
so bali
Bali mamaya ho, makikita nyo ho sila din sa bahay kubo. Yung iba naman ho, nakita nyo na rin talaga. Kasi ho, mga nakasama ko na rin sila sa bukid, ganyan. Alam nyo naman ho, magsasaka si tatay, kaya nung binanggit ko sa kanya, naku, siya pa talaga yung unang na-excite.
at alam naku
Kasi alam nyo rin naman, nasa puso niya yung pagtulong. Lalo na ho, at mga katulad niya rin yung atulungan ho natin.
long at
Dati rin ho pala mga kamangyan, kapag may mga atulungan din ho ako, natulungan din ho ako niya ng tatay, inasamahan ako.
na
So ramdam na ramdam ko ho talaga yung support, yung care. Hindi na ho ako nakabahan kasi alam ko na safe ako. So ayan, pare din na nga nila ako sa planggana namin nilagay mga kamangyan.
ko
At for sure, magagamit din talaga nila yung planggana na yan. Kasi maraming hugasin ngayong Pasko.
kasi
Hala. So ayan, bali ganyan nga niyo pala yung mga nakalagay sa planggana mga kamangyan. Garni ho yung magiging itsura nung matatanggap ho nila. Huy. At dahil nga niyo okay na kahit na ulan-ulan diyan, ayan nga niyo at nagpatulong na ako, nadali na nga niyo yung mga binalot namin din ho sa bahay kubo.
yeah. Yo kasi
Kasi ho, maya-maya ay marating na rin yung mga yun. At dahil nga niyo Pasko na mga kamangyan, syempre hindi lang ho yung mga magsasaka yung apasayahin ho natin.
yun
Syempre yung mga bata, at alam nyo naman yan yung mga sobrang excited ngayong Pasko. Bali nakapamili na nga ni rin ho pala kami nung para sa mga bata mga kamangyan.
ko
At excited na rin ho ako na maibigay ho yun sa kanila.
at
So ayan, buti na nga nila ang din ho mga kamangyan at may mga kalalakihan ho tayo.
la
So napabilis ho yung pagdadala ng mga apamigay ho natin sa bahay kubo.
din ho bo
So ayan, bali rin nga ho pala lahat yung aabot natin sa kanila mga kamangyan. At excited na ho ako na makita ho yung reaction nila. Kasi feeling ko ang alam nila mamimigay lang kami ng ulam.
la uy
Maya-maya nga ni ho ay marating na rin sila, kaya kako ay magaluto na ho ako din na rin nga ni hong pansit.
o
Shala, akala mo birthday yan, may papansit. Mm-mm. Siyempre isa-isa hong gadatingan yun mamaya. Siyempre Nakakaya na nakatunganga laang sila diyan, kaya kako kay tatay.
siyempre Bumili
Bumili na rin siya ng alak para kako matagay-tagay. At nung sinabi ko nga ni ho yun kay paring yun, parang siya pa yung unang ngumiti.
ay.
Parang siya yung may gusto nun. Salamat!
Naalala
Naalala ko din ho pala dati mga kamangyan, si tatay. Kapag may pinuntahan ho yaan, may dala-dalang pansit, yung nakalagay baga doon sa styro.
may tap
Tapos nasa pintuan pala ang yan, ang laki na nung ngiti niya kasi nga ni ho, may pasalubong siya. So imbis na siya yung kumain, na sabi niya, hindi, para sa inyo yan. So syempre kami mga bata, tuwang-tuwa talaga kami. Hindi na nga ni ho mga bata yun, gawa ng mga high school na kami, college.
hindi
Sinadya ko rin ho na marami nga ni ho, aring pansit na maluto mga kamangyan.
para
Para nga ni ho, makakain din ho sila din ni mamaya.
ya
Tapos so magalagay din kami doon sa styro para may maiuwi din ho sila na pansit.
it
Pasalubong sa mga anak, hala. Wari ko'y matutuwa si misis, masusundan si Bunso, aroy ah. So ayun, grabe, wala pa nga ni ho yung pinakang pansit, ay halos mapuno na ho aring tulyase. Sadya hong pinakadami-damihan din namin yung sahog para lalo hong masarap.
nilagay
Nilagay ko na nga ni ho diyan yung mga gulay-gulay, tapos apalambutin lang ho yaan ng very very light. Wow, very very light.
light
Ayun, nung medyo malambot-lambot na nga ni ho mga kamangyan, ay nagpatulong na ho ako diyan. Para nga ni ho malipat muna yung ibang mga sahog.
ay
Luto naman na ho ang mga yan, kumbaga iatabi laang, tas alagay ho ulit mamaya. Kasi nga ni ho, kapag hindi natin yan ginawa, tapos nilagay natin yung pinakang pansit, mag-aawas-awas yaan, aba sayang din naman.
mag
So ayan, bali nilagay ko na nga ni ho pala yan, din nga ni ho sa tulyase mga kamangyan.
man at kaya
At yan ho pala ay nasa tatlong kilo. Kaya panigurado ho ay labis-labis pa yan, kaya kako maganda na rin ng plastic labo. Para nga ni ho makapaglagay din ho kami ng pansit doon at maibigay naman din ho sa iba. Ay for the go. Mga bandang alas tres na nga ni ho pala ari mga kamangyan, at sa wakas nga ni ho ay naluto na aring pansit.
go sit
Saktong-sakto din nga ni ho yung tapos na rin mga kamangyan, gawa ng maya-maya nga ni ho. Ay isa-isa na nga ni hong nagdatingan, yun nga ni hong ating mga magsasaka. Ilang araw na rin ho talagang masama yung panahon din ng mga kamangyan, as in parang laging may bagyo.
ka
Parang sarap na lang talaga magmukmuk diyan sa kwarto, kumain ng sopa.
yo
Salamat! Habang inahintay pa nga ni ho yung iba, ay dayan nga ni ho, at naglagay na kami ng pansit din nga ni ho sa styro. Sinamahan na rin ho namin ng tinapay, gawa ng masarap din ho yung tinapay doon nga ni ho sa pansit. Alam nyo gaw, sobrang na-appreciate ko talaga yung ating mga magsasaka.
sit
Kasi ho, hindi talaga madali yung kanilang gawain.
ka in
Umulan man o umaraw, nasa bukid sila. Medyo nahiya pa nga ni ho ako na imbitahin sila din ni mga kamangyan. Gawa ng baka baga mamaya eh, abala pa, may mga inagawa sa bukid. Kaya ho, si tatay mismo yung tinanong ko kung okay lang ang baga, napapuntahin din sila sa bahay kubo.
kid
At okay lang daw naman yun, magiging masaya sila. Alam niyo din naman ho, lagi ako nasa bukid, nakikisama-sama ako kay tatay.
ala
At talagang doon ranas na ranas ko yung hirap.
ay
Umulan man, uminit. Tapos malilipasan at malilipasan ka talaga ng gutom. At dahil nga ni okay na yung mga pansit, nilabas na rin ho namin.
at
Ari nga ni hong mga apamigay natin. At okay na nga ni ho, pinapila lang namin sila diyan.
in at
Isa-isa na ho namin inabot yung ating hong munting regalo. Ay for the go. So ayan, habang ginagawa nga ni ho namin yan mga kamangyan, sobrang saya talaga ng puso ko.
go
Lalo na ho kapag nakikita ko yung mga reaction nila.
ko la
Makikita mo sa mga mata nila, sa ngiti nila, na super grateful sila.
sila
Alam niyo ga ho mga kamangyan, yung mga ganitong bagay, hindi lang naman ho ari nagawa tuwing Pasko. At sa tunay mga kamangyan, ang sarap talagang tumulong na bukal sa puso mo, may pagkukusa ka.
ko
Alam niyo ga ho mga kamangyan, ang dami kong nababasa, lalo na sa ibang content creators.
ka
Puro ka ganyan, tumulong ka naman.
man
Maaaring hindi ho nila inapakita sa inyo, hindi inavideohan, pero natulong ho sila. Kasi ho sa tunay, ang weird din naman kung sa bawat pagtulong mo na laang, sa bawat pag-abot mo sa tao, may nakaharap na camera.
sila
Siguro ho yung iba, madalas napapakita sa inyo kasi nga ni ho, yun yung content nila. At sa mga solid kamangyan ho diyan, alam na alam ho nila na ayoko ho talaga mag-video ng mga garning bagay.
nila
Pero minsan ho, inapakita ko din sa inyo para mas maka-inspire, maging inspirasyon ho sa iba Na tumulong kahit sa simpleng bagay lamang.
pero maging So ayan
Ngayong Pasko mga kamangyan, sana masaya tayong lahat. Enjoy natin kahit family lang din yung kasama, magpalaro, kwentuhan, magtawanan.
Mag I-feel nung mga
Feel natin na bata ulit tayo. Hala, nakaraan talaga mga kamangyan, ramdam na ramdam natin na parang wala, normal na araw na lang. Pero nakadepende din ho yan sa atin kung paano nga ni ho natin a-celebrate, i-enjoy.
pero sana
Ibalik natin yung dating sigla.
Huy!
Sana ma-excite pa rin tayo, magbihis tayo ng mga bagong damit.
Tanggapin
Tanggapin natin yung mga natanggap nating regalo ng nakangiti kahit towel pa yan, baso, picture frame.
mag
Bigay tayo ng regalo na kahit naman hindi kamahalan ay bukal sa ating puso.
So ayun na mga kamangyan, mamili pa rin ako ng bibigyan ng gift. Basta i-follow nyo na ang ating page at i-share ang video, ano. O siya, hanggang dito na lang ang ating video at magatagay-tagay pa rin mga aray. Bye-bye, love you. Huy!